Yung tinanong po ni Nanay kanina, hindi po siya part ng Catholic doctrine. Actually, part na siya ng practices, local practices. For example, pag pumunta po kayo ng Ilocos, pag nakapunta po kayo doon, may patay, ito po yung patay, yung babae, may suot po siyang itim dito sa loob.
Nagte-text si Jay, nasa paliko siya, hindi naman Paliko. Lumabas ba to? Paliko daw, ano daw sa
Tapos may kagat-kagat na panyo sa ngipin.
Kanina pa yun.
Tapos may hawak-hawak siyang pera. Hindi po yun Catholic, hindi po teachings ng Catholic yun. It's part of the local practices. For example, sa Masbate, kapag may namatay, maghahagis ng pera. Kaya meron. Iba naman po, ang gagawin, para daw hindi na, wala nang sumunod, maglalagay sila ng manok. Isasama doon, ililibing para wala nang sumunod. It's local practice po yun. Wala po yung kinalaman sa, hindi po yun Catholic sanction na loob na practice. Or may example pa na kapag galing ka ng sementeryo, kinakailangan maghugas ka ng kamay o dadaan ka sa usok. Para daw hindi sumunod yung kaluluwa sa'yo. Ay, ganun po. O kaya magsuot ka ng kulay pula para matakot sa'yo yung kaluluwa. So, hindi po siya Catholic na teachings.
Sinabi ko na lang
Pag pumunta po kayo ng iba't ibang, Chinese, sa Chinese po, ang suot nila puti eh.
sa address ko na lang. Sabi ko kasi nagsasalita ako.
Pero sa atin itim. Ano po?
Sabihin mo sakay siya ng papuntang SM Molino, baba ng
Pag sa atin yung local practice natin, ang patay,
Sakay ng papuntang SM Molino, baba ng Atis.
bakit bumabagal? Kaya, ba't bumabagal?
Baba ng address.
Ano po yan? Philippine culture po yun.
Tag ko na.
Kasi unang panahon, saan po ba nakasakay ang patay?
Diba?
Kalabaw. Sa kalabaw, kaya mabagal. Tapos may kandila, hindi pwede pabilisin ng kalabaw kasi mamamatay yung kandila, kaya mabagal.